Mga kayuno, ako'y may natuklasang budget meal. Ay solve ka eh, 95 pesos lang ang binayaran ko. Ay, ari, kung makita nyo, may liempo sa ibabaw. At pagkasarap dito ay ano, malinis ang kanilang kainan. Ay, oh. Inikot ng aking camera ay talaga namang ayos na ayos eh. Ay solve ka. Yan. At napakalinis na ng kanilang kainan at mura pa, 95 pesos. May liempo, may chicharon, may kanin na. Ay solve ka sa isang order. Dito lang yan sa may kanto ng Sentral. Kung kakaliwa ka papuntang simbahan, kung didiretso ka papuntang bayan. Ay ako'y napaikot kaya at ako'y gutom. At aking nasubukan ay pagkasarap pala ng luto dito. Ayan. Isusum ko ang pangalan ng kanilang kainan. Ayan. Tingnan nyo at subukan nyo. Ay talaga namang totoo ang sinasabi ko. Ako'y solve eh. Sa isang order lang ay 95 pesos. Ayan, Feelings Lomi. Ayan. Pagkasarap ng lomi ay kung makikita nyo, oh, may liempo, may itlog, may chicharon ay the best.